Sino
No, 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 no.
Oh shit.
Huwag mong subukan.
Tangina, may burnik na naman ha.
Ang baho ng kamay ko.
Lugi ako dapat.
Ayoko na. Ang sakit ng tiyan ko.
Kailangan, ano sinasabi mo?
Wala.
Ano sinasabi mo? Pangit ka.
Wala nga. Wala.
Teka lang, ano yung sinasabi mo?
Wala.
May amoy yung wala, ah.
What the dog doing?
Ano yung sinasabi mo?
Wala. At siya, kailangan hindi nagkikwentuhan.
Ano yung sinasabi mo? Ha? Ang ganun ka daw.
Oh, wala.
Ano nga?
Wala nga ni.
Ano yung sinasabi mo?
Wala nga. Sino ba?
No, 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 no.
Oh shit.
Ano yan?
Ano daw? Pero igaganon pa rin niya yung ulo mo. Yak! Kadiri ka! Tinulungan na nga kita, hinalamusan kita.
Laway lang.
Igaganon, Durana, bigyan na pa din.
Anong ba? Okay lang yan eh. Love ko yun eh. Ito ang best friend natin na to. Huwag natin pabayaan yan. Kaya ako lumipad papunta dito all the way from Manila eh.
Oh, lol, hindi ganyan sinasabi mo kanina.
Ang sabi mo kanina, igaganti. Kakainin mo yung
Galit na galit ka kanina, nagmumura ka ngayon nandyan na. Sabi na nga, be, pag nandyan na, ay, nandyan na yan, yan na kayo, marinig mo lang ang
Ba't ka nagmumura?
Saan?
boses.
Ba't ka nagmumura?
No, hindi ako nagmura.
Why are you saying bad words?
Sige, sige. No, I'm not saying bad words.
Why? Utak ko naman yun sa akin tumalsik eh.
Alin ba yung laway ko ba yung magtawa ko? <laughs> Oh, ito kanya. Eh, di double kill. Ang ina mo kami pa kinausap mo.
Hindi, toothbrush naman ako.
Huwag mong subukan.
Tapos, tangina, may burnik na naman ha. Tangina ha. Oh, tangina, hindi natapos yung burnik na yan ha. Ay, puta ko na ulit pa.
Nasaan ko yung... Massage ko yung ulo.
Hindi sa akin yung white jacket.
Puta ka na, iba na yan. Alam ko yung amoy yun sa'yo eh. Ayun talaga hindi. Reveal.
Raby! Ano Raby? Raby! <laughs> Sino si Raby? Be!
Ano amoy?
Be, may tumatawag number lang, be, oh. Be, may tumatawag sa cellphone niya, number lang.
Ayaw mo yan. Hindi natin yan karapatan.
Tangina, reveal.
Putang ina, sa akin tumatalsik yung tang ina eh.
Sorry, sorry. Oh, kamusta naman? How are you?
Ano ba? Ano
Sino mo ay magat yan?
<laughs>
<laughs> Oh, tama hinala. Oh, tama.
Oh, oh. Ayaw, ayaw, uy, kukupal, pero pag nakupal.
Ay, mukha.
<laughs> Ah!
Ito naman ah.
Putang igit na yun ah.
Ang baho ng kamay ko.
Dugi na ako dapat. Oh.
Ayoko na. Ang sakit ng tiyan ko. Aray ko.
Kaya,
Ang sakit ng tiyan ko. Ang sakit ng tiyan ko. Ah! Ano mo? Ganyan mo kinain.
And we're here at Cebu and
tingin ko lang, tingin ko lang.
Hindi ka ganyan kanina, pre!
Ano sinasabi?
Tangina mo! Broken ka!
Gago!
Gago, huwag ka maingay.
Who told you?
I told you.
Who told you? Ah, Tantado.
I told you.
Put your hands up in the air.
Mahal kita, magi.
Sino ka man?
Sino ka man.
Hey, why? Oh, di ba kanina, umiyak yan kanina.
Bakit?
Wala.
Anxiety kasi ko kaganina, be.
Bakit?
Pumasok dito, umiinom kami.
Wala.
Biglang umiyak.
Sabi ko, boy, na anxiety
Pero
Why are you sad?
ako.
ako, naiintindihan ko yun. Sabi sa kanya, pag wala akong magawa na,
Sabi niya, bakit di ko alam?
ha? Pag naiiyak ka,
Sabi mo, di ba? Hindi iiyak mo.
tantado.
Tama.
<laughs> Susuka, gago.
Alam ba?
Aray ko, aray ko. Ah.
Nasa bunganga mo. Punasan natin.
Wala namang baho.
Punasan natin.
Wala na ito.
Ang sakit ng tiyan ko. Ayoko na, wag na kayo sige magpatawa. Pag kayong magdalawan, kung di nakakatawa, horror, at saka, yak! Putang ina mo, sasampalin kita! At doon na, doon siya natutulog! Doon! Yak! Ang ina mo! Ginawa mo toothbrush yung kamay mo!
Iyak, gagi. Tapos yung yan.
Be!
Ay, shane, shane.
Kaya lang.
Ay, be, ayoko na.
Ang sakit na nandiyan ko, Chiska.
Wow!
Ka.
Ah, wala.
Kagatin mo kasi, hindi mo makagat na wala kang ngipin, ano.
Ah, da, da, da. Ah, papakagat ko. Kagatin mo ah. Kailangan kagatin mo ah. Wait lang.
Hindi ka makakagat.
Wait, kagatin mo, kagatin mo. Oh. Kagatin mo nga, gamit yung ngipin. Hindi, ilabas mo, kagat, kagat, kagat. Ah, <laughs> di masakit.
Hindi masakit yung baba lang. Ba't yung taas wala?
Alin, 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 di masakit.
Hindi! Kilala kita! Ayoko! Kilala. Hindi. Halika, halika, lalapit ako.
Huwag mong subukan.
Tapos ano, kamay ko?
Ano gusto? Matagal yan na namin kaibigan. Kaya may isa, wala nang tiwala sa'yo.
Trust issue, grabe naman.
Ayaw lumapit.
Alawa natin ang kilikili. Tapos tsaka natin issue.
Ang sakit na ayoko na gag. Putang may laway.
Ay,
Putang. Be, iba na ilong ko ngayon, ha?
What the dog doing?
Ay, humihilik, humihilik, humihilik.
uy, uy, natutulog yan. Uy.
Bakit?
Hi.
I'm dizzy.
Hindi nga ay.
<laughs> May natanong ako sa'yo, ba't ganyan mukha mo? <laughs> Ano sa'yo? Ano amoy? <laughs>
Bawo tayo ang buwan ng fuckboy. Tangina ko ba yung fuckboy?
Aray ko! Nalaglag ako. Tangina mo.
Napapagawa tuloy kita, Cheche. Nakakalimutan kong amo kita eh. Nakakalimutan kong amo ko eh.
Hindi! Hindi yan puwet. Tinatanong ko lang kung ano amoy.
Uy!
Kapaitan.
Tangina mo, hindi maamoy yan. Kaibigan mo yan. Hayop ka.
Bukas panoorin mo yung video. <laughs>
Katsanggal. Putang ina.
Umulo talaga ito eh. Ilang istorbo ng tulog to.
Okay, ito parang bobo mo yung singit mo.
Istorbo ng
Wow!
tulog yan.
Siyempre, love natin yan eh.
Ang ganda mo! Ang sakit na tiyan ko.
Love natin, love radio.
Oo,
Nakakatusok yung ulo mo.
Putang ina ko, Cheche. Sabi mo, maul-maul tayo.
Anong maul?
Buhal-buhal kasi yun. Ano mo sabi niya kanina? Hindi na tayo nagbungal-bungal na lang tayo ngayon.
Buhal, buhal na lang.
Binigay mo sa akin si Pacboy, bual, buhay, buhay, buhay.
Yung mual-bual namin naging bungal-bungal.
Eto ma.
Ikaw ang bituin ng buhay kong may dilim. Bawat tingin mo'y liwanag sa akin. Oh mahal, salamat sa iyong pagdating. O ikaw lamang ang aking hiling. Nung una kang madampian.